Magandang araw po sa lahat. Ngayon ko lang po maipabahagi sa inyo ang aking karanasan sa pagdeko ng totoong Christmas tree dito sa Germany. thirteen years na ako ditong nakatira pero ngayon lang ako naka-experience na magdekorasyon ng totoong Christmas tree. Na-overwhelm talaga ako at sobrang saya ko talaga na makapagdeko na ako sa wakas ng totoong Christmas tree na matagal ko nang pinapangarap na sana'y maka-experience din ako ng ganito. Simula kasi nang dumating ako dito is lagi akong gumagamit ng plastic lang na Christmas tree. Pero ito talaga ang pinapangarap ko na nandoon pa ako sa Pilipinas na sana balang araw ay makapagdeko din ako ng totoong Christmas tree. At ito na nga ngayon, maraming salamat Panginoon na ito ay mararanasan ko na for the first time in my life na makapagdekorasyon ng Christmas tree. So ito na nga yung mga bulilit ay ang kulit. Instead na talo- tulungan ako, ayan, <laughs> naglalaro lang. Hindi nakatiis yung aking partner ay tinulungan niya na ako kasi nahihirapan ako. Dahil yung Christmas tree na ito ay mas mataas pa sa akin. <laughs> Thank you partner na binigyan or binilhan mo ako ng malaking Christmas tree. Mas malaki pa talaga sa akin at ako'y pinapahirapan mo pa sa pagpalagay ng mga uh, ilaw na to. Pero okay lang naman kasi sulit na sulit. Ito na nga yung aking anak, nag-umpisa na siya na maglagay ng mga uh, balls. Balls ba tawag nito? Sabi ko sa dalawang bata ay sila na ang maglagay ng uh, mga ano bola na ito, pero hindi ako nakatiis. Ayan, at uh, tinulungan ko na or tumulong na din ako dito sa paglagay ng mga bola na ito. At ito naman si partner, hindi nakatiis. Ayan, inalok niya kami na kumain ng uh, cookies. Baka daw kami ay nagugutom na at nauuhaw. <laughs> Ayun, umalis na lang siya kasi hindi kami kumain. At ito na, nagpatuloy akong nag, ano, mag-isa na magdekorasyon nito. Yung mga bagets ay ayan pa, ano, ah, hindi mo talaga maasahan na tulungan ka talaga na hanggang sa matapos at naglalaro na lang talaga itong dalawa. At ang kulit-kulit, pinabayaan ko na lang at ako'y nagpapatuloy sa pagdekorasyon ng aking Christmas tree. Ayan, hindi na ako nakatiis. Kumuha na din ako ng uh, hagdanan at ito'y ilagay ko na ang, ang ano nito sa gitna yung star. Yan, yan ang star at the night. O, di ba? Ang cute, di ba?
Aha.
Ito namang si partner ay may pinagkakabisihan. Maglalagay or magdidekorasyon din siya ng uh, yung bahay ni Papa Jesus.
Moos.
Hm?
Moos.
Moos.
Kennst du den Moos? Das ist aus dem Wald.
Nee. Wo,
Hast du mal, das möchte ich sehen. Boah, das riecht, das riecht wie nach Wald an.
Ja.
At ayan yung mga bata lumapit sa kanya na curious kung ano ang kanyang ginagawa at nagtatanong kung ano ang nilalagay niya. First time din kasi ng mga bata na ito na makakita din ng ganito na dekorasyon ng bahay ni Papa Jesus sa loob ng bahay. Mostly kasi nasa simbahan ito, di ba? So ayan, malapit na siyang matapos. At first time ko din itong ma Uh, karanas talaga ng ganito na may bahay ni Papa Jesus at Christmas tree na totoo. Thank you, Lord.
Paiilawin na natin ang ating Christmas tree. Charan!
Ayan, kumikinang-kinang na ang ating Christmas tree. Napakaganda. Sulit ang pagod sa pagtayo ng Christmas tree na ito. Anyway, last year pa pala itong Christmas tree na ito, year twenty twenty-three. Ngayon ko lang na-post at nagawa. So, have a nice Christmas, everyone. Sana'y maging masaya po tayong lahat. And always healthy and be happy. Thank you for watching and see you sa aking next Christmas tree this year twenty twenty-four. Excited na naman akong mag-decoration ulit ng totoong Christmas tree. Bye!